Hello guys! Maningkamot ta sad ang mga person ron. By the way, magkuha diay mi sa among stock. Og mao na ni ilaha nang gipanghabwa og sugod. Mao diay ni ang atoang mga gipangkarga sa truck. Nya sa mga nangutana og asa ni gikan, secret para bibo. Bitaw guys, joke ra ha, maninuod pod ni sila ron. Og shout out diay sa amoang duha ka backup, si Chiban ug si Marky. Mao jud ni ang amoang permi kauban samtang magkuha mi sa among mga stocks. And by the way, mga single pa diay na sila mga girls. Sa mga single dyan, biki naman. Bitaw oy, joke ra ni oy, mga bata pa baya ni sila.
Oh no!
Og mo proceed ta sa stocks no, kay murag galisod naman ni sila oy. Bug-at man gud ni ang uban namong mga item. Tugkan jud nig mga lusay-lusay ning mga tawhana ba. Bitaw guys, nagkadugay ba nagkadagko man ang mga item nga amo ang mga gipangbaligya. Basin sunod ani barko na, <laughs> hoy kuyawan.
Kuan mo kuning ani.
Bitaw, wala ta kahibaw. Panahon ra jud ang agto nato. Kay ang Ginoo ra jud nakahibalo sa tanan. Sa wala hinungi, nahuman ra jud sila og habwa tanan guys. Og mao diay ni tanan ang mga stocks namo. Later on, amo na pud ning ihinay-hinay og hakot padulong sa store. So yan lang po for today's video. Thank you for watching.